May isang wish sa buhay ang kapuso hunk na si Yasser Marta, makabalik sa nakaraan para makasabay niya sa industriya si Claudine Barretto. Sa Fast Talk with Boy Abunda, nitong Miyerkules, inamin ni Yasser na nahulog ang loob niya kay Claudine nang gawin nila ang series na Lovers Lears. Gayunman, sinabi niya na hindi sila naging magkarelasyon ng batikang aktres. Ayon kay Yasser, na-develop ang feelings niya kay Claudine nang makilala niya ito ng lubusan. Sino ba ang hindi mahuhulog sa isang Miss Claudine Barretto? Napakalambing, napakaganda, lahat ng iwi-wish mo nasa kanya na, aniya. Idinagdadag niya na kung kaya lang niya ay ibabalik niya ang oras para naging magkasabay sila ni Claudine sa industriya. Ako, kung maibabalik ko lang siguro yung panahon dati na sabay kaming nandito sa industriya. Sana mabalik ko yun, sambit niya. Inihalintulad naman ni Yasser sa kantang Somewhere Down the Road ni Barry Manilow ang timing sa naramdaman niya kay Claudine. Yung kanta nga, Right Love at the Wrong Time, say pa ng aktor.